Good morning, good morning mga kachan-chan. Eh, welcome back to my YouTube channel, Kuya Chan T V. Eh, ngayon, eh, mga kachan-chan, eh, nandito po ako sa aking munting babuyan. Yan ay nakikita nyo, eh, talagang light material po yung ating gawang kulungan. Ito po, yan, <laughs> medyo, pasensya na kayo, medyo naghihingalo na yung kulungan natin. Yan. Eh, hindi na po natin masyadong inaayos kasi no, baka susunod na mga buwan, sunod na linggo, eh, magkabilising tayo, eh, pagawa natin tong kulungan natin mga kachan-chan. Yan, no? Eh, ito po yung ating Duroc na baboy. Eh, talagang matagal-tagal tayong hindi nakakapag-upload dito sa ating YouTube channel. Ito po ay isang buntis na naalaga natin. Yan, no? Isang Duroc. Yan, eh, nilagyan po natin ng harang sa taas para hindi po siya tumalon-talon at umakyat-akyat para hindi po siya makunan. No? Yan po yung purpose. Yan, eh, talagang alternatibo na lang yung ating ginagawa dito. Eh, tapos ito po yung ating uy, yung ating white large na baboy. Yan, eight months po ito. At, at ito ay patuloy natin pinapalandi o pinapriming natin mga kachan-chan. Gamit po yung sisical powder at pinurga na po natin siya, no? Yan, eh talagang patuloy na po yung kanyang ano niyan, paglaki, <laughs> no? Eh, talagang ayan po yung ating mga alaga ngayon mga kachan-chan, no? Dito sa ating munting pagbababuyan, wala na po tayong fattener, yan, no? Wala na pong laman. Eh, kasi nag-focus po muna tayo sa pag-aalaga ng mga pang-inahinin, yan, para hindi po tayo totally naman bumili ng mga aalagaing baboy o mga biik. Yan, kaya yan ang muna ang aking ginawa mga kachan-chan. Eh talagang focus muna ako dito sa aking munting pag-iinahinin o breeder, pagiging isang breeder mga kachan-chan. Eh talaga ngayon, eh nakakaano lang dito is talagang matagal po talaga yung pagkakaroon ng isang inahinin, no? Simula biik hanggang dumalagang baboy hanggang maging inahin, eh talagang napakahabang proseso. Wala talagang outcome, eh talagang walang balik kaagad, no? Talagang ilang buwan nating pinaghirapan, pag pagsinumikapan, <laughs> pinagsumikapan mga kachan-chan, no? At ating pagtitiis, pagtsatsaga, eh ayan na, no? Sila'y malalaki na at yung isa nga ay buntis na, yun, nine months na nga yun bago natin napabulugan o totally na nabuntis. Eh talagang patient is the key dito sa pag-aalaga ng baboy yan mga kachan-chan, no? Yan ang inyong tatandaan, patient is the key. Yan. Eh talagang pagtsatsaga po ang kailangan natin, matinding sakripisyo. At sa akin, tulad sa akin, eh, wala tayong malaking income, eh talagang pagtitiis po yung ating ginagawa o pagtitipid, no? Yung ating mga gustong bilhin, eh hindi po natin na ano, no? Kaso sa ngayon lang po yan mga kachan-chan, no? Eh bakit po sinasabi ko sa ngayon lang po, no? Kasi kung magka-outcome na po yung ating baboy o mga anak na po sila, eh mababalik po yan sa atin, no? Talagang magtiwala lang tayo at konting dasal, no? Na maparami yung pag pag anak niya o maraming biik yung maproduce niya, no? Mga kachan-chan, yan yung ating hiling, no? At maging healthy sila. Yan, no? Ito, healthy healthy po, no? Talagang ang ganda ng pangangatawan. Saktong-sakto sa pag isang inahinin. Yan, no? Eh talaga yan po mga kachan-chan, no? Yung based on my experience ay talagang matagal po talaga kapag simula biik hanggang maging inahin siya, no? Eh hintay ka po talaga ng nine months, no? Tapos pag anak pa, eh more than four months, eh talagang matagal-tagal po, no? Umaabot po talaga ng isang taon bago tayo makapag-produce ng biik mga kachan-chan, no? Yan lang po muna dito sa ating munting vlog, dito sa ating YouTube channel, Kuya Chan T V. Yan, no? Thank you, thank you for watching. Eh, sana po ay may natutunan kayo kahit papano dito sa ating munting vlog. Yan, no? Yung ating baboy. Yan. It is this. Patient is the key. <laughs> Dito sa pag-aalaga ng baboy. Yan, mga kachan-chan, no? Thank you, thank you for watching. Bye-bye. See you in the next vlog.